Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa likod ng makintab na pader ng Malacañang, may mga lihim na hindi kailanman naisulat sa kasaysayan. Mga pangalang binura, mga boses na pinatahimik. At isang sumpang hanggang ngayon ay buhay pa rin sa loob ng palasyo. Isang gabi, habang umulan sa Maynila, isang kasambahay na nagngangalang Elisa ang nakarinig ng tinig mula sa silid na bawal pasukin kahit sinuman. Isang tinig na tumatawag sa kanya. Elisa. Ngunit bakit alam ng boses ang kanyang pangalan? At bakit sa lumang kahon na natagpuan niya, may liham na nakasulat para sa kanya? Isang sulat na mahigit isang siglo na ang tanda. Anong koneksyon ni Elisa sa mga pinuno ng bansa? At bakit sinasabi ng sulat na siya ang tunay na tagapagmana ng Malacañang? Kung gusto mong malaman kung ano talaga ang nangyari sa loob ng palasyo noong gabing iyon, kung ano ang lihim na matagal nang tinatago ng kasaysayan, pakinggan mo ang buong kwento dahil sa gitna ng dilim, may katotohanang hindi mo inaasahan. At kung gusto mong marinig pa ang ganitong mga misteryong kwento, isubscribe mo na ngayon at i-comment ang iyong teorya kung ano sa tingin mo ang tunay na lihim ng palasyo ng Malacañang. Baka ikaw pa ang unang makaalam ng susunod na katotohanan. Sa gitna ng dilim na Maynila, habang umulan na marahan sa mga pader ng Malacañang, isang anino ang gumagalaw sa loob ng palasyo. Tahimik, ngunit may dalang lihim na maaaring yumanig sa buong bansa. Ang orasan sa bulwagan ay tumutunog na 12:00 ng hatinggabi. At sa bawat tiktak nito, tila may boses na bumubulong mula sa nakaraan. Ang mga bantay, isa-isa, ay napapatingin sa paligid. Parang may presensyang hindi nila maipaliwanag. Sa ilalim ng lumang chandelier, lumitaw si Elisa, isang bagong kasambahay na galing sa probinsya. Tahimik siyang naglalakad, dala ang timba ng tubig. Pero ang mga mata niya ay hindi nakatuon sa sahig, kundi sa isang pinto sa dulo ng pasilyo na bawal buksan kahit kanino. Matagal na niyang naririnig ang kwento tungkol doon. Isang silid na hindi dapat lapitan. Sapagkat minsan daw, may mga tunog na nanggagaling mula roon. Mga yabag, mga iyak, at minsan, isang tinig ng babaeng umiyak sa gabi. Ngunit ngayong gabi, ang tinig na iyon ay mas malinaw kaysa dati. Elisa, mahinang tawag mula sa loob ng silid. Nanigas siya sa kinatatayuan. Walang ibang tao sa paligid. Ngunit naramdaman niyang parang may malamig na hangin na dumampi sa kanyang batok. Dahan-dahan siyang lumapit. Ang kahoy na sahig ay umugong sa bawat hakbang. Sa kanyang mga daliri, naramdaman niya ang lumang pintura ng pinto. At isang kakaibang enerhiya na parang humihigop ng init mula sa kanyang katawan. Elisa, muling tawag, mas malapit na ngayon. Napalunok siya. May tao po ba diyan? Mahina niyang tanong. Walang sumagot, pero kumalansing ang kandado, na parang kusa itong bumukas nang walang humawak. Sa loob, may liwanag na kumikislap. Parang galing sa isang lumang lampara. Ngunit ang amoy ng silid ay kakaiba. Halong alikabok, insenso, at dugo. Sa gitna ng silid, May mesa na natatakpan ng puting tela. At sa ibabaw nito, isang lumang kahon na may nakaukit na sagisag na araw at tatlong bituin. Tinanggal ni Elisa ang tela. At sa sandaling iyon, pumailanlang ang isang malamig na hangin na parang sumisipol mula sa kailaliman ng palasyo. Sa loob ng kahon, may mga lumang dokumento, mga litrato ng mga dating pangulo, at isang sobre na may pangalan niyang malinaw na nakasulat: Elisa M. Vergara. Napaatras siya. Paano? Bakit may sulat para sa kanya sa isang kahong mukhang higit 100 taon ng tanda? Nanginginig niyang binuksan ang sobre. Isang papel na dilaw sa katandaan. May tinta na halos punit sa tagal. At isang mensaheng nagsasabing, "Anak, kapag nabuksan mo ito, ang mga lihim ng palasyo ay magsisimulang gumising muli." Namilog ang kanyang mga mata. Narinig niyang bumukas ang pinto sa likuran. Dahan-dahan siyang lumingon. At sa liwanag ng lampara, isang matandang lalaki ang nakatayo sa dilim. Nakasuot ng lumang uniporme ng kasambahay ng palasyo. Ngunit ang mukha nito ay kaparehong-kapareho ng litrato sa loob ng kahon. "Matagal na kitang hinihintay, Elisa," mahinang sabi ng lalaki habang lumalapit. "Panahon na para malaman mo kung sino ka talaga." At bago pa siya makasigaw, pumukso ang hangin sa buong silid. Bumukas ang mga bintana. At mula sa ilalim ng mesa, isang piraso ng lumang papel ang lumipad. May nakasulat na mga salitang nagmula pa sa panahon ng mga Espanyol. Ang tunay na tagapagmana ng Malacañang ay hindi kailanman naupo sa trono. Napatigil si Elisa. Ang kanyang dibdib ay kumakabog. Parang may drum sa loob ng kanyang puso na ayaw tumigil. Ang hangin sa silid ay nanlamig, at ang liwanag ng lampara ay nag-alangan. Sumasayaw, parang may buhay. "Totoo ba to?" bulong niya, halos pabulong sa sarili. Ngunit ang matandang lalaki ay ngumiti, isang ngiting puno ng kirot at lungkot. "Matagal nang itinago ang kasaysayan," sabi nito. "Ang bawat bato ng palasyo ay may dugong Pilipino na nakabaon. At ang apelyido mong Vergara ay ang tanging pangalan na pinilit burahin ng kasaysayan." Lumapit siya kay Elisa. Dahan-dahan, tila ayaw siyang takutin. "Ang palasyo, hindi ito basta bahay ng mga pangulo. Ito'y dambana ng mga lihim. At bawat lider na nanirahan dito ay nagbayad ng kabayaran para sa kapangyarihan." Nanginginig si Elisa. "Pero bakit ako? Isa lang akong kasambahay, wala akong kinalaman dito." Ngumiti muli ang matanda. Ngunit sa pagkakataong ito, ang kanyang mukha ay unti-unting nagbabago. Ang mga matay nagiging kulay abo. Ang balat ay parang lumalabo. Hanggang sa magmistula siyang anino na nababalot ng usok. "Dahil ikaw ang huling anak ng tagapangalaga ng palasyo," bulong ng tinig. "At nasa kamay mo ang susi para gisingin o tuluyang ilibing ang katotohanan." Napaatras si Elisa. Pero sa bawat hakbang niya palayo, ang silid ay parang humahaba. Ang pinto na dati ay ilang hakbang lang. Ngayon ay tila nasa kabilang dulo ng mundo. Mula sa kisame, may mga patak ng tubig na bumabagsak. Ngunit sa lupa ay nagiging pula, dugo. Sa mga dingding, isa-isang lumalabas ang mga mukha ng mga dating pangulo.
Tila nanonood. Tila nakamasid sa kanya. "Elisa," muli ang tinig. Ngunit ngayon, hindi lang sa isang direksyon. Parang sa bawat sulok ng silid ay may boses na tumatawag. "Elisa, buksan mo ang mata mo." Itinapon niya ang papel sa sahig at tumakbo. Pero nang marating niya ang pinto, nagsara ito ng kusa. Sinubukan niyang buksan, hampasin, sipain, wala. Hanggang sa biglang lumiwanag ang paligid. At sa kisame ay sumulpot ang imahe ng isang batang babae. Ang bata ay nakasuot ng lumang saya, at may hawak na maliit na bandilang pula, puti, at asul. Ngumiti ito kay Elisa. "Hindi mo ako kilala, pero ako ang unang anak ng palasyo." Napahinto siya. "Anak ng palasyo?" Tumango ang bata. Noong panahon ng mga Kastila, ang palasyong ito ay itinayo hindi lang para sa mga pinuno, kundi para itago ang isang kasulatan. Ang tunay na kasunduan ng bayan at ng korona. Isinulat ito sa dugo ng isang babae. Ang ating ninuno. Naglakad ang bata patungo sa lumang mesa. Ang kasunduan ay nagsasabing ang tunay na tagapamahala ng Pilipinas ay hindi dapat banyaga, hindi dapat sakim, kundi isang anak ng bayan na may dugong nagmula sa mga alipin. "Alipin," ulit ni Elisa, habang ang boses niya ay nanginginig. "Anong ibig mong sabihin?" "Ang lolo mo, si Miguel Vergara, ay isa sa mga kasambahay ng unang gobernador general. Ngunit sa ilalim ng kanyang pangalan, may nakatago siyang kasulatan, ang orihinal na panata ng Malacañang." Napalingon si Elisa sa kahon. Gayon, napansin niya na sa ilalim nito, may manipis na siwang na kahoy na tila may tinatago. Inabot niya iyon. At sa pag-angat niya ng tabla, lumitaw ang isang lumang doornal. Balot ng alikabok at may tatak na krus sa takip. Binuksan niya ito. Ang unang pahina ay may petsang 1899. At ang unang linya, kung sino man ang magmamana ng palasyo, ay magmamana rin ng sumpa. Kinabahan siya. Tumingin siya sa bata. Ngunit wala na ito. Ang silid ay tila biglang nagbago. At naririnig na niya ang mga yabag ng mga sundalo sa labas. "Elisa," sigaw ng isa sa mga kasamahan niyang kasambahay. "Nasaan ka? May mga bisita sa palasyo." Napatingin siya sa paligid. Ang mga mukha sa dingding ay wala na. Ang hangin ay tumigil. At parang wala nang kakaibang nangyari. Ngunit sa kanyang kamay, hawak pa rin niya ang doornal. Lumabas siya ng silid. At naglakad sa pasilyo na parang walang nangyari. Ngunit habang lumalakad, napansin niyang ang mga larawan ng mga dating pangulo ay parang sumusunod sa galaw ng kanyang mga mata. Pagdating niya sa kusina, isang lalaking nakaitim na barong ang nakatayo roon. Matangkad, maputla, at may malamig na tingin. "Miss Vergara." Tumango siya, bahagyang nagulat. "Po." Ngumiti ito.
Ako si Ati Valdez, tagapayo ng Pangulo sa mga espesyal na usapin. Nais ka raw niya makausap tungkol sa kasaysayan ng palasyo. Napakapit siya sa journal na hawak niya. Kasaysayan, ulit niya. Ngunit ang tinig niya ay halos hindi na marinig. Tumango si Valdez. May mga bagay daw na dapat nang lumabas sa liwanag. At ikaw lang ang makakatulong. Hindi na siya nakasagot. Ang kanyang isip ay parang gulong na alaala. Ang boses ng matandang lalaki. Ang batang babae. Ang lihim na pinto. Habang naglalakad silang papunta sa bulwagan, napansin ni Elisa ang mga sundalo sa gilid ng pasilyo. Matitigas ang mukha, tahimik. Ngunit sa kanilang mga mata ay may kakaibang lamlam. Pagdating nila sa malaking pintuan ng silid ni Pangulo, tumigil si Valdez. Bago tayo pumasok, sabi nito, gusto kong itanong, may nakita ka bang kakaiba kagabi? Napahinga siya ng malalim. Wala po, siguro pagod lang ako. Ngumiti ang abogado. Ngunit ang ngiti nito ay may halong panlilinlang. Magaling. Binuksan ang pinto. Sa loob, nakaupo sa dulo ng mahabang mesa ang Pangulo. Matanda na, ngunit matalim pa rin ang mga mata. Sa kanyang harapan, may mga folder, dokumento, at sa gitna isang larawan ni Elisa. Miss Vergara, mahinang sabi ng Pangulo, alam mo bang hindi aksidente ang pagdating mo rito? Napatingin siya. Ang kanyang mga daliri ay nanginginig. Hindi po. Umiling ito. Ang iyong ina ay dating tagapag-alaga ng palasyo. At bago siya mamatay, may iniwan siyang babala na darating ang panahon na babalik ang anino ng katotohanan. Tahimik ang buong silid. Walang gumagalaw. Kahit ang orasan ay tila tumigil. Lumapit ang Pangulo, at inilapag sa mesa ang isang lumang larawan. Isang batang babae, nakatayo sa harap ng palasyo, at sa kanyang tabi, isang babaeng kamukhang kamukha ni Elisa. Ang ina mo ito, sabi ng Pangulo. At ang batang iyan, ako. Napatigil si Elisa. Ang kanyang hininga ay halos tumigil. Anong ibig niyong sabihin? Pangulo, ngumiti ito na malamig. Ang palasyo ay hindi basta gusali. Ito ay buhay. At ngayon, dumating na ang oras para gisingin mo siya. Sa sandaling iyon, nanginig ang lupa sa ilalim ng palasyo. Ang mga ilaw ay kumurap. At mula sa kisame, isang mahinang ugong ang lumabas, parang boses na galing sa ilalim ng lupa. Unti-unting lumalakas, hanggang sa maramdaman ni Elisa na may mga kamay na malamig na humahawak sa kanyang mga paa. Tumingin siya sa Pangulo, ngunit ito'y nakangiti. Tila matagal nang hinihintay ang sandaling iyon. At sa wakas, mahinang sabi nito, ang tagapagmana ay nagising na. Ang tagapagmana ay nagising na. Sa mga salitang iyon, tila naputol ang pagitan ng nakaraan at kasalukuyan. Ang hangin sa bulwagan ay naging mabigat, at ang mga kurtina ng palasyo ay kumilos kahit walang hangin. Ang mga ilaw ay nagpatay-sindi, habang ang mga aninong nasa dingding ay nagsimulang maglakad.
"Elisa." Narinig niya muli ang tinig, mahina, ngunit malinaw. Tinig ng matandang lalaking nakita niya sa lihim na silid. Ngayon ay naririnig niya ito sa lahat ng sulok ng palasyo. Ang Pangulo ay nakatayo pa rin. Nakatitig sa kanya. Ngunit sa kanyang mga mata ay may takot na ngayon. Parang alam niya ang mangyayari. Pero wala na siyang magagawa para pigilan ito. Sa sahig, may mga lumang simbolong biglang lumitaw. Mga bilog, bituin, at mga salitang Latin na nakaukit sa lumang marmol. Mula sa mga ukit na iyon, may liwanag na kumikislap. Parang may nilalang na nagigising sa ilalim ng palasyo mismo. "Elisa," sabi ni Ati Valdez, "isara mo ang doornal. Isara mo ngayon." Ngunit huli na. Ang doornal ay kusa nang bumukas. Ang mga pahinay nagliliparan. At mula sa gitna nito ay sumulpot ang imahe ng isang babae. Matangkad, may korona, nakasuot ng lumang saya na gintong ginintuan ng araw. "Siya," bulong ng Pangulo. "Ang reyna ng katotohanan." Ngumiti ang babae sa imahe. At ang kanyang tingin ay dumiretso kay Elisa. "Ikaw ang dugo ko," wika nito. "Ikaw ang magtatapos ng sumpa." Lumuhod si Elisa. Hindi dahil sa takot, kundi dahil ramdam niya ang bigat ng bawat salitang bumabalot sa kanya. Parang biglang nagising sa kanya ang mga alaala. Mga eksenang hindi kanya. Mga digmaan, mga sigaw, mga panata ng mga ninuno. "Anong sumpa?" tanong niya. Habang umiyak. Ang babae ay lumapit. Bawat leader na maupo sa palasyo ay kailangan magsakripisyo ng isa sa sarili niyang dugo. Kaya may mga pangulong nawawala. May mga kasaysayang binubura. At may mga pangalang hindi kailanman isinulat sa libro. Ngayon, patuloy ng babae, kapag pinili mong ipagpatuloy ang sumpa, mananatiling buhay ang palasyo. Ngunit mamamatay ang katotohanan. Kapag pinutol mo ito, magigising ang lahat ng lihim. Kahit ikasira ng bansa. Tahimik si Elisa. Ang Pangulo ay nakatingin lang. Halatang naunawaan ang ibig sabihin ng bawat salita. "Elisa," sabi niya, "kung bubuksan mo ang katotohanan, hindi na babalik ang palasyo sa dati. Ang kasaysayan ay masusunog. Kasama tayong lahat." Ang doornal ay nagliliwanag ngayon. At ang liwanag nito ay sumasakop sa buong bulwagan. Elisa ay dahan-dahang tumayo. Tinignan ang Pangulo. At pagkatapos ay ang imahen ng babae. Kung ang kasaysayan ay kailangang masunog, mahina niyang sabi, mas mabuti nang masunog ang kasinungalingan. Hinawakan niya ang doornal. Ang mga pahina nito ay uminit. Hanggang sa tuluyang magliyab. Ang apoy ay kumalat sa sahig, sa mga dingding, at sa kisam ng palasyo. Ngunit sa halip na wasakin ang lahat, ang apoy ay tila lumilinis. Tinatanggal ang mga anino, ang mga lihim, Ang mga kasinungalingan na nakabaon sa loob ng mga pader. Mula sa labas, nakita ng mga bantay na may liwanag na umaakyat mula sa bubong ng palasyo. Akala nila'y may sunog. Ngunit walang usok, walang amoy. Tanging liwanag lang na parang madaling araw sa gitna ng gabi. Sa loob, nakatayo si Elisa sa gitna ng bulwagan. Ang apoy ay umikot sa kanya, at ang mga larawan ng mga dating pangulo ay unti-unting nagiging abo. Ngunit habang naglalaho ang mga iyon, isang bagong larawan ang nabubuo. Hindi na isang lalaki, hindi na isang politiko, kundi na isang babae na may hawak na bandila. Nakatingin sa silangan. Ang pangalan, Elisa Vergara. Ang pangulo ay lumuhod, habang ang apoy ay humahaplos sa kanyang balikat. "Elisa," bulong niya. "Anong ginawa mo?" Ngunit hindi na siya nakasagot. Ang apoy ay lumakas. At sa isang iglap, ang lahat ay natabunan ng puting liwanag. Tahimik. Walang tunog, walang sigaw. Tanging ang mahinang ihip ng hangin sa Pasig ang naririnig. Ilang oras ang lumipas. Natagpuan ng mga sundalo ang bulwagan ng Malacañang. Buo pa rin. Ngunit lahat ng larawan, dokumento at kasulatan ay naglaho. Walang bakas ng apoy. Walang abo. Ngunit sa gitna ng silid, may isang lumang doornal na nakasara. At sa ibabaw nito, isang pangalan lang ang malinaw na nakasulat. Elisa M. Vergara. Sa labas ng palasyo, ang mga tao ay nagtipon. Naguguluhan, nagtatanong. Sapagkat sa gitna ng mga ulap, may liwanag na nagmumula sa itaas ng gusali. Parang araw na hindi lumulubog. At sa loob ng katahimikan ng liwanag, isang boses ang muling umalingawngaw. Mahina ngunit malinaw. Parang bulong ng kasaysayan mismo. Ang mga lihim ng palasyo ay hindi nawawala. Nagpapahinga lang sila. Hinihintay ang panibagong tagapagmana. Ang mga ilaw sa paligid ng palasyo ay biglang sumindi muli. Sa hagdan ng bulwagan, may mga yapak ng babae. Basang-basa sa ulan. Dahan-dahang bumababa. Ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa dilim. At sa kanyang mga labi, isang ngiti na tila may alam na hindi alam ng iba. Sa kanyang kamay, hawak niya ang susi ng Malacañang. At sa sandaling iyon, muling bumalik ang katahimikan ng gabi. Ngunit sa ilalim ng lupa, may umugong na tunog, parang puso ng palasyo mismo. Muling tumitibok, ang umaga ay sumikat sa ibabaw ng Malacañang. Ang ulan ay tumigil. At ang liwanag ng araw ay unang tumama sa mga pader na dati nababalot ng anino. Tahimik ang buong palasyo. Ang mga kawani ay nagtataka kung bakit tila may pagbabago sa hangin. Mas magaan, mas payapa. Na para bang may nilalang na matagal nang bilag. Sa wakas ay nakalaya. Si Elisa ay nakatayo sa balkonahe. Nakatingin sa ilog ng Pasig na kumikislap sa ilalim ng araw. Hawak niya ang doornal. Ngayon ay malamig, walang liwanag.
Parang isang lumang alaala na natapos na ang layunin. Isinara niya ito ng marahan. Sa kanyang likuran, dumating si Pangulong Matanda. Nakasuot ng simpleng barong. Wala na ang bigat sa kanyang mukha. "Elisa," sabi niya. "Ngayon ay malaya na ang palasyo." Tumango siya, ngunit hindi nagsalita. Alam niyang hindi na kailangang ipaliwanag ang nangyari. Ang mga lihim ay hindi kailanman mawawala. Ngunit ngayon, hindi na sila tanikala. Sa halip, naging bahagi na sila ng kasaysayan. Tahimik, nakatago. Ngunit buhay sa puso ng bawat Pilipino. Lumapit si Pangulo at inilagay ang kamay sa balikat niya. "Anong gagawin mo ngayon?" tanong nito. Ngumiti si Elisa. Tinitigan ang papalubog na araw sa silangan. "Babalik ako sa probinsya, kung saan nagsimula ang lahat. Hindi ko kailangang manatili rito. Ang palasyo ay may bagong simula. At ako ay may bagong pangalan." Bumaba siya sa hagdanan. Bawat hakbang ay marahan. Tila bawat yapak ay nagpapaalam sa lumang mundo. Ang mga bantay ay yumuko habang siya'y dumadaan, hindi dahil sa utos, kundi dahil sa paggalang sa babaeng nagligtas sa kanilang tahanan. Pagdating niya sa labas, isang banayad na hangin ang humaplos sa kanyang mukha. Ang mga dahon ng akasya ay kumikilos sa liwanag. At mula sa malayo, ang mga kampana ng simbahan ay nag-umpisang tumunog. Sa sandaling iyon, tumigil siya at lumingon muli sa palasyo. Ngayon ay tila ordinaryong gusali lamang. Walang liwanag, walang misteryo. Ngunit may kakaibang katahimikan. Ngumiti siya. "Pahinga ka na," mahina niyang sabi. "Ang mga lihim mo ay ligtas na." At habang siya'y naglalakad palayo, ang araw ay tuluyang sumikat sa kalangitan. Sa loob ng palasyo, ang mga pader ay tila huminga sa unang pagkakataon. Ang orasan ay tumunog ng buo. Isang hadyat ng bagong simula. At sa pinakamalalim na silid ng Malacañang, kung saan nanatiling sarado ang lumang pinto, isang mahinang bulong ang narinig. Ang katotohanan ay hindi kailangang laging ipaglaban. Minsan, sapat na ang alalahanin. Ang tunog ng hangin ay dumaloy palabas ng bintana. At sa huling pagkakataon, ang palasyo ay nagpaalam sa mga aninong minsang nanirahan dito. Sa liwanag ng umagang iyon, ang Malacañang ay muling naging tahanan. Hindi ng mga lihim, kundi ng pag-asa.